Hello Taiwan! Hello Philippines! Guys, ako naman ang magbibigay ng tips para sa mga gustong makapag-work dito sa Taiwan o sa mga mag-a-apply pa lang. Ito yung maisasuggest o mabibigay kong tips para sa inyo. First is, kailangan meron tayong budget o pera para pang-apply. Alam naman natin na kahit saang bansa tayo pumunta o mag-apply, ay kailangan talaga natin ng pera. Second is, bago kayo mag-a-apply sa mga agency na gusto ninyo, siguraduhin ninyo na kumpleto yung mga documents ninyo. Kasi kapag nag-apply kayo at na-select kayo at nakapasa kayo, tapos kulang naman pala yung requirements ninyo, sayang lang yung apply ninyo, mapipending or baka maging backup na lang kayo. Yun kasi 50-50 na yun kapag backup na kayo kasi mas priority nila dito yung mga kumpleto ang requirements. Kaya yun ang tatandaan ninyo. Kailangan bago kayo mag-apply, eh, siguraduhin yung documents nyo ay kumpleto. Yun talaga yung pinaka-importante rito. Pangatlo, pagdating sa pag-apply naman, mag-apply lang kayo ng mag-apply sa mga alam ninyong agency sa Pilipinas na papuntang Taiwan. Kasi hindi ninyo alam kung sino doon sa agency na pinagpasahan ninyo ang mag-hiring o kung ano yung company na available doon sa mga agency. Kaya pasa lang ng pasa, guys. Pangapat, kapag na-select kayo ng isang agency, ang exam na usually binibigay dito na mga agency papunta Taiwan ay yung MDAS. Kaya more on math yun. Marami sa YouTube na pwede nyong pag-aralan para prepared kayo. Pangalawa na binibigay na exam ay abstract. Pangatlo, essay. Pangapat, yung bago yung, kung halimbawa, na-select na kayo for interview na, nakapasa na kayo dun sa exam. Ang susunod na nun, depende kasi sa agency kung on that day, exam, sabay interview na, may mga ganong case. Minsan, itong araw na to, for exam lang kasi sa sobrang dami ninyo, minsan umabot pa nga ng 500. Tapos, i-schedule lang nila kung sino-sino yung mga nakapasa o tatawagan kayo kung sino nakapasa sa exam, yun lang yung tatawagin for interview. Sa interview naman guys, direct to the point lang dapat ang isasagot ninyo. Huwag kayong kakabahan kasi lalo na kapag webcam yung interview, mostly webcam ang interview kagaya sa akin. Ang nangyari kasi sa amin nung time na kami, webcam interview. So, ihaharap ka sa computer. Ang makikita mo lang doon is parang nakadrawing aso or hindi ko alam kung ano yung nilalagay nilang image. Pero yung mismong nag interview, hindi nyo makikita. Kayo lang ang makikita nila. Kaya pag ini-interview kayo, syempre normal naman yung kakabahan tayo. Basta relax lang, kung ano yung tanong, yun lang yung sagot. Mostly ang itinatanong sa interview is introduction, introduce yourself, educational background, tapos yung work experience. Siguro mas okay kung meron tayong work experience kagaya sa mga companies. Kasi points na points kaagad yon kung titingnan ng employer yung resume ninyo, tapos yung ina-applyan kunwari ninyo eh factory, tapos related dun sa work, dun sa experience mo sa Pilipinas, yung sa company, malaking points yun. Halimbawa sa electronics, tapos ang work mo sa Pilipinas, semiconductor. Yun, talagang mas malaki ang points mo. Kasi sa pag-apply guys, based experience ko, competition din kasi yun eh. Kasi pag nag-select kasi ang agency, nag-schedule ng interview, marami talaga kayo. Tapos, hindi naman lahat yon makakapasa. Kaya, pagalingan lang, swertihan. Siyempre, mas maganda kung meron kang alam, pinaghandaan mo, mas malaking points mo yon, di ba? Siyempre, dapat una pa lang, prepared ka, maipasa mo yung exam, mas maganda kung makakarating ka ng interview, kasi pagkatapos ng interview, diretso na yon, requirements na kaagad yon. Kung sino yung mga nakapasa, i-schedule na ng agency for medical. Siyempre, pagdating sa medical, depende na sa inyo kung fit to work ba kayo, kung may sakit ba kayo, or ano, sarili nyo na yung ano doon. Tapos, depende sa company. Merong company na talagang urgent. Minsan, 2 months pa lang, eh, madideploy na kayo, nandito na kayo sa Taiwan. Kaya, hanggat maaari, galingan ninyo sa exam, interview. Siyempre, ipasa ninyo yung medical na para dire-diretso. Basta ang pinaka-importante sa lahat, yung mga documents. Bago kayo mag-apply, yung documents talaga yung pinaka-importante kasi maraming nag-apply na hindi naman kumpleto, tapos nanga-select, nangapasa, tapos yung requirements na kulang si ganito, kulang ka ng ganito, eh hindi na siya mahahabol. Halimbawa, kagaya ng yung birth certificate mo, yung PSA, may problema pala, sayang naman yung slot mo, sayang yung pinagpaguran mo, di ba? Kaya ayusin ninyong unang-una yung documents. Tapos pagdating kasi rito, wala na kayong magiging problema kasi pagdating nyo rito, meron nang mag-guide sa inyo na broker. Sila na yung mag-aayos sa inyo. So, yung binibigay kong tips, eh, yun, pera, complete documents, mag-review, laging handa talaga yung ano natin, sarili natin sa kung ano ibibigay na exam. Sa interview, basta on the spot, direct to the point, kung ano lang yung tanong, yun lang isasagot ninyo. Yun lang, sana nakatulong. Kita-kits dito sa Taiwan. Salamat!